Ito yung kalapati guys, oh. Inatake ng ano, ng tagak, ng uwak. Ayan oh. Tinuka niya sa ulo yung uwak. Kalapati. Puro dugo na, kawawa naman. Pinagtutuka ng ano, ng uwak. So guys, ayan yung nanay ng mga kalapati rito. Ayan oh. Ayan yung nanay niya. So ito yung mga anak niya. Oh. Alagaan ko sana. Kaso, ayan oh. Mga pigeon. Ah, maliliit pa oh. Sumusubo pa. Kunin ko sana, alagaan ko sa taas para umamo. Ayan oh. Lagyan ko kaya ng singsing. Bluebird siya. Lalagyan ko ng singsing mamaya. Susubukan kong alagaan. So ayan pa isa. Oh, di ba? Oh, bluebird. Oh, mga inakay. So ayan guys, oh, may tumuko dito tong kalapate. Galing sa karera. Sobrang uhaw niya, sobrang pagod. So anong club kaya to guys? Ayan oh. Tumukod siya, eh. Sobrang pagod, sobrang gutom. Isang brown, tsaka isang checkered. So marami pa. Ayan oh. May mga iba pa kung ano, kalapate. Masyadong pagod nito, layo ng pinanggalingan siguro nito. Ayan oh, tumukod. Masyadong gutom tsaka uhaw. Ayan guys oh. Tawid dagat siguro to. Nagutom siya guys oh. Ayan oh. Kanina maraming lumilipad dyan. Tawid dagat siguro yan. Ang ganda ng bluebird oh. Imported Taiwan bird oh. Pangarera guys oh. Ganda oh. Dalawa singsing oh. Ayan oh. Maamulay mga kalapati rito guys. Ayan, bluebird, ang ganda ng itsura niya oh. Ang ganda rin ng ilong. Oh. Ganda oh.
Ganda ng kalapati guys, oh. Ayan, oh, kumakain sila. Nagagawa-gawa sila. Ganda ng kalapati, oh. Bluebird guys, oh. Ganda ng ilong, oh. Bluebird. Naglalakad lang siya ron, oh. Ayan, oh. Lakad-lakad lang yung kalapati guys. Amo. Maamo yung kalapati.